Alright, Craft Master, magandang araw. Ating uh, balikan at panoorin ang isa nating kababayan na noon is uh, active at lumalaban nga sa mundo ng boxing. Walang iba kundi itong si uh, Jhack Tepora. So ito si Jhack Tepora is uh, currently kasama nila Eumir Marcial at uh, iba pang boksingero, no, na dum- nag-iensayo sa ibang bansa, sa U S A. And uh, ito nga si uh, Jhack Tepora is lumalaban to sa super lightweight division. Ang uh, last two fights niya is uh, maganda, no? Parehas niya na K O. And uh, ito si uh, Jhack Tepora is meron tong uh, current record na twenty-five wins and uh, may isang talo, nag-iisang talo. Meron siyang nineteen na panalo via K O at yung isang talo nga niya is uh, nakamit niya via K O and it was a body shot, uh, came from an Argentinian boxer. And uh, it, it was a ano, body punch sa katawan sa may tagiliran at uh, yun na nga, nahirapan na bumangon at uh, makarecover si Tepora doon sa suntok na yon at uh, yun na, natalo siya doon. Yun yung nag-iisa niyang talo, no? At uh, ito nga si uh, Jhack Tepora is uh, merong K O ratio na mataas, seventy-six percent. Nagsimula siya year two thousand twelve at uh, yun nga, uh, twenty twenty-four yung huling laban niya. Kaliwete ito si Jhack Tepora and meron siyang uh, height na five feet six inches and uh, ito is taga Cebu, no, tubong Cebu. Uh, inactive na nga siya. Meron siyang uh, twenty-six bouts, so medyo marami na rin, ano. Uh, panoorin natin yung naging laban dito at alamin natin, kilalanin natin mas mabuti ang galawan ni Jhack Tepora and uh, hindi ko lang alam, ano, uh, kung makakabalik pa siya dito sa mundo ng boxing, pero wala pa naman, I mean, wala namang uh, imposible. Manny Pacquiao nga nakabalik sa edad niyang yon. So napakatanda na ni Manny and uh, nakakagulat din. Maganda yung performance na pinakita niya. Hindi yun na yung aking ina-expect, ano. So ngayon, uh, panoorin natin ito nga si uh, Jhack Tepora at uh, Amerikano yung na- makakalab- nakakalaban niya dito. So dito tayo sa round four and makikita natin si Jhack Tepora. Ang mga galaw niya dito is maganda, no? Ang bilis ng counter at uh, maganda rin, magaling din dumepensa, no? Gumagamit din ng shoulder roll and uh, ilag, pagsalag, no? So uh, yung yung is, nag-iisang talo nga niya lang ang nagpaano sa kanya, nag uh, I mean, nagpababa ng confidence niya. Hindi ko lang alam kung ano na nang nangyari sa kanya. Pero yung huling ng dalawang laban niya is nanalo pa siya via K O and uh, hanggang doon na lang, ano. So ito nga si Jhack Tepora is kali- kaliwete, ito yung naka black and uh, pink stripe na, na, ano, na short at siya yung currently sumusugod dito sa kanyang kalaban.
So tingnan natin dito sa round na to ang magiging eksena. Gumagamit si, Jab, si uh, Jhack Tepora ng ano, jabs, no? Uh, nakaduck din siya or naka, nakakuba, nakababa. And uh, may mga highlights dito, slow motion ng mga patama ni Jhack Tepora. So uh, nagpo-pull out, pull counter din siya, no? Yung uh, nagpaparaya siya. And uh, pag gumamit ng jab yung kalaban or sumuntok is babawi siya ng ano ng uh, kaliwa niya. Jhack Tepora, tingnan natin, no? Medyo ano nga lang, medyo may uh, may kapabayaan din ano pagdating sa sa kanyang uh, depensa. So pag tinamaan siya, lalo siyang ano nang uh, nagpapakita ng uh, gilas, which is in disadvantage naman kasi mas tinatamaan pa siya. So yun lang nakita ko dito sa eksenang ito, ano. Okay, one two combination galing kay Jhack Tepora. Uppercut, no? Ang ganda ng uppercut niya. And yung mga suntok ni Tepora is may accuracy. So uh, madalas talaga tumatama dito, lalong-lalo na dito sa kanyang kalabang ito. Okay, ito is a uh, featherweight division pa yung nilalabanan niya, no, one twenty-six pounds. Pero natapos ata yung career, karera niya sa super lightweight division. So mabigat nga, may katangkaran din naman, no, five feet six inches. May katangkaran din at may kalakihang mama din ito si uh, Jhack Tepora. Ganda ng uppercut niya nun. So uh, ganda ng mga movement niya dito, no? May bilis din to si uh, Jhack Tepora. Kaso nawawala yung ano yung uh, posture niya, no? Hindi niya napapanatili yung uh, yung posture niya sa ibabaw ng lona. So may mga din, may mga may mga flaws, no? May mga flaws. Pero ganoon naman talaga, wala naman talaga ano ko perfecto sa sa boxing. So more likely lang yung nagpabagsak lang o nagpagiba sa kanya is yung body punch. Which is hindi naman ano, hindi naman napani, nakakapanibago kung sa mga Pinoy boxer. Talagang merong ano, merong uh, kahinaan ng mga Pinoy pagdating sa mga body shots. So marami ng beses ipinakita yan. At yun na nga yung nag, uh, nagpatibag dito kay Jhack Tepora. Pero tingnan natin kung makakabalik pa to si El Kapitan Jhack Tepora. Maraming maraming salamat.